Kaya lang yun nga, kakain yung tao. <laughs> Pupunta sa bunga. <laughs> Yun yung ano ng mga iba pong ano, kaya ayaw din nila ng uh, systemic din. Uy, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ah, tayo po ay magdidilig na naman sa orchids natin kasi hindi ko po nadilig to kagabi, hindi na kinaya ng aking powers. Ayan o. Ang ganda pa naman ng ating uh, dendrograbe. Meron na naman siyang mga kikis. Ako'y natutuwa dito sa rambutan mga ka-farmer. Sana po ay uh, swertehin tayo dito, no? Pangarap ko na talaga ito. Oh, ganda, sana mag-ano na ito. Nung, nung, nung dumating po ito, wala pa yung mga sangang yan. Ito mga bago na yung mga sanga. Ayan, tingnan nyo. Oh. Naglabasan na. So ano na siya, kumakapal na po siya. Kaya ako'y natutuwa. Sana magtuloy-tuloy at hindi masunog yung mga dahon niya. <clears throat> Tayo po ay uh, didilig ng fungicide sa ating mga orchid. Ayan. Sabay dilig na rin po at uh, para naman maano sila. Tapos, ito, paano natin papatayin itong mulberry? Nakikiagaw pa to sa sustansya dito sa ating uh, avocado. Ayan oh. Itong ating namang mulberry, ito yung hinihintay po natin na malalaki daw ang bunga. Kaya sana ay uh, ano, kalbuhin natin to pagka medyo lumaki-laki na. At uh, doon natin malalaman kung uh, malaki nga ang bunga niya. Yung langka natin, ayan. Ano lang muna tayo. Tapos yung ating uh, kiyat-kiyat. Ayun na palang choy-choy ko ah. Oh, ano na naman yan? Ano yung bit-bit mo, baby? Mainit! Doon ka muna sa loob.
Baby ko.
Oh, baby mo yan?
Oo.
<laughs> Aking anak. Sama ko, sama ko. Sabi ko hindi lason to. Ah, maililipat natin. Sana mailipat natin next week. Kahit uh, ano lang.
Oh, parang hindi kaya nung init talaga dito. Abay, dilig na rin po tayo. Yan. Kasi kagabi, sabi ko magdidilig sana ako. Pero itong ating, uh, ano, bilib ako ah. Dancing lady. Yun, no? Ah. Tapos, yung talbos natin, nag tamang-tama, wala pong talbos ngayon. Ah, sprayhan natin ng konting uh, pang-uod at uh, binubutas na talaga. Kailangan na pong pitikan din yan. Pitikan natin after this fungicide. Andito yung hangin sa kabila. Mahirap din pong mag-ano ng orchids ah. Ito oh, nagdilaw oh. Ano kaya ang cause nito? Yun naman, di naman tayo expert sa ano eh. Nakikiano lang tayo. Nood-nood. Tanong-tanong. Pero ako naman ay natutuwa dahil nakakapagpalabas naman tayo ng mga bulaklak. Itong naan dito, grabe na, wild na. Oh. Okay naman sila. Happy naman sila dyan. Taas na eh. Oh, may sikat din naman ng araw. Papasok din naman pala yung araw dito. Shoutout pala kay Tita Aida Gascon. Ayan, ganun din po kay uh, Tita Ligaya, syempre. Kumusta po kayo, Tita? Saan ang ating, uh, saan ang lakad mo ngayon? <laughs> Oy, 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 wait lang. Ayan. Yung fungicide, depende daw. Meron siyang ornament, pang ornamental. Ayan. Tanong-tanong kasi tayo.
Uh, <clears throat> bigyan na rin natin tong ating uh, mga rambutan kasi okay lang naman yan. At least Fungicide pa rin, di ba? Ating rambutan, oh. Ay, galingan mo ah. Next summer. Huh. Kasi sabi naman ni tita, next year lang mamumunga na yan. Namunga nga yan, sabi niya eh. Namunga nga yan eh. Eh pag inilipat mo po, sabi niya, mas uh, ano yan. Basta itanim mo lang yan sa may katabing puno, sabi niya. Mga afternoon sun, maganda nakatago na talaga siya. Kaya yun ang ating uh, golden doon sa ating <clears throat> mga ililipat na rambutan. Lalagyan ko pa po ng net. Uh, gawin nating alagang magnolia talaga sila. Tingnan natin kung uh, hanggang saan tayo. Uy. Okay na. Kapag ano na tayo. 'Di ba? Iniisip ko lang kanina, sabi ko sana maisingit ko. Ayan na oh. Ay, mukhang may bisita na tayo ah. Hmm. Aatras lang. Ano, ubusin na natin dito sa talong. Pero ito pipitikan ko din to. Ayan, may mga kalaban din oh. Pitikan din natin to ng ano, Brudan. Brudan po ang i-spray natin. Uh, lagyan na rin natin ng fungicide. Daming kalaban, no? Nasa ilalim yan ng dahon. Ito, pumasok ata ito. Ayan, oh. Ayan ang kalaban natin. Kita niyo yan? Oh, tindi, no? <laughs> Mamaya, patay yan. Titirahin natin yan. Ayoko sana po mag-spray kasi na mag-spray. Kaya lang, talagang uh, yan na yung mga senyales. Uh, mga sili natin. Baka makarecover pa to ah.
Pero pwede yung palitan na rin. Or may ano pala, pipick upin ng lechon. Sabi ko sa taas, kala nila dito lang. Ah, inutusan lang siguro. Tagal maubos nito ah. Yung ating uh, nyog, oh, papatanim na rin natin to sa paso mga ka-farmer next week. Paayos na natin yan. Bigay ni uh, Ate Victoria. Doon natin itatanim yan sa magandang uh, lugar. Ganda ng bulaklak mo, no? Ah, Fungicide. Ulitin natin dito. Ah, hindi pa tinamaan. <clears throat> Yan. Hmm. Puburdan na tayo. Try natin yung talong tsaka yung talbos. Daming mga tatanggalin na lumang uh, ano, ugat. Okay, tapos na. Ito, nagdidilaw din, no? Ano problema? Pero sabi nila itong mga to, kaya yung araw eh.
Isang magandang buhay. Eto na. Ay. Sa ilalim tayo titira. Sa ilalim, dahil nasa ilalim ang mga kalaban. Tirahin natin ang maigi yan. Kasi itong gamot natin na to, contact po ito mga farmer. Ibig sabihin ng contact, pag hindi tinamaan, hindi patay. Kailangan matamaan mo. Yan yan. Meron kasi systemic. So, yan po yung mga klase ng insecticide na hahanapin ninyo. Contact or systemic. Yung systemic kasi sa dahon lang, pupunta sa sistema ng halaman. Pagka nakain po nila, namamatay sila. Kaya lang yun nga, kakain yung tao. <laughs> Pupunta sa bunga. <laughs> Yun yung ano ng mga iba pong ano, kaya ayaw din nila ng uh, systemic din. 'Di ba? Kasi pupunta po sa pag pupunta sa dahon, pupunta sa pagkain, 'di ba? Yung contact, yun lang, kailangan mong matamaan. Kaya dapat maganda yung pang-spray mo, talagang yung mist, sabog na sabog para masapul. Ay, kagaya po nito, talagang inaano natin, sinusuyod. Nakatingala naman yung ano, ating nozzle. Yan. Sa ibabaw, tirahin niyo pa rin. O, di ba? Pero mostly nasa ilalim yan. Hindi ko pinatay yung nakita kong insekto dito. Obserbahan natin after ilang days. Dapat maganda yung mga lalabas na dahon. Ibig sabihin, napatay natin yung mga insekto natin. Kapag ganun pa rin, papalit ka ng ano, insecticide. Kasi ibig sabihin hindi niya napatay yung itong Brodan, ano po ito eh. Ito yung pinaka-common. Isa sa pinakamatagal na po ito sa market. Brodan. Sikat na sikat na to. Baga gas-gas. Basic na ginagamit. Pinaka-basic.
Talbos natin, tirahin natin kasi marami na pong tumitira. Sayang naman. Tama-tama, nagtalbos lang po kami. So, pahinga ng ilang araw. <clears throat> Ayan oh. Tingnan nyo oh. Ayan na. Diba? Kailangan natin uh, tirahin yan. Para ba, kala ko magpipick up ng lechon pero kakain ba mga yon? Ang tagal ah. Ang dami nating kalaban, oh. Kapal na din po kasi. Maganda nga nito, ma ano na, may ano na, makapag-replant na uli. Kaya lang maganda pa kasi ang binibigay eh. Pero sobrang kapal na rin. Ayan na. Na. five percent. Palit tayo ng battery. Tama-tama. So ayan mga ka-farmer. Hanggang dyan po muna tayo. At uh, at least naisingit ko ito. At least naisingit natin ating uh, talbos. Matagal ko nang gusto ding uh, masingit yan. Bukas sana makapag fish amino ako sa mga papaya.